Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 11, 2023, Miyerkules ng ika-27 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Jonas, chapter 4, verses 1 to 11. Hindi nagustuhan ni Jonas ang pag-uurong ng Diyos sa balak na paggunaw sa Ninive at siya'y nagalit. Kaya dumalangin siya, "Panginoon, hindi ba bago pa ako magpunta rito ay sinabi mo, ganito nga ang gagawin ninyo? At ito ang dahilan kaya ako tumakas patungong Tarsis. Alam kong kayo ay Diyos na mahabagin at mapagpala. Alam ko ring matyaga kayo, punong-puno ng pag-ibig at madaling mapawi ang galit. Mabuti pang mamatay na ako, Panginoon. Ibig ko pang mamatay kaysa mabuhay." Sumagot ang Panginoon, "Anong ikagagalit mo, Jonas?" Walang kibong lumakad si Jonas papunta sa silangan ng lungsod at naupo. Gumawa siya ng isang silungan at doon hinintay kung ano ang mangyayari sa lungsod. Pinatubo ng Panginoon sa tabi ni Jonas ang isang malagong halaman na nagbigay ng lilim sa kanya. Labis naman itong ikinagalak ni Jonas. Ngunit kinabukasan, ang halaman ay ipinasira ng Diyos sa isang uod at namatay. Sumikat ng matindi ang araw at umihip ang nakapapasong hangin. Halos mahilo si Jonas sa matinding init. Kaya sinabi niya, "Mabuti pang mamatay na ako." Sinabi sa kanya ng Diyos, "Dapat ka bang magalit dahil sa nangyari sa halaman?" Sumagot siya, "Oo, nagagalit ako. Ibig ko nang mamatay." Sinabi ng Panginoon, tumubo ang halamang iyon, lumago sa loob ng magdamag at namatay kinabukasan. Wala kang hirap diyan, ngunit nalungkot ka nang siya'y mamatay. Ako pa kaya ang hindi malulungkot sa kalagayan ng Ninive? Ito'y isang malaking lungsod na tinitirhan ng mahigpit o mahigit na 120,000 katao na pawang walang malay, bukod pa sa makapal na hayop. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat sa pagpapatuloy po ng ating pagbabasa at pagninilay sa unang pagbasa mula kay Propeta Jonas. No? Ano po ba ang damdamin ninyo sa nararamdamang ito ni Jonas na sinasabi nga niya gusto niya nang mamatay, mas gusto pa niyang mamatay kaysa ang mabuhay dahil lamang dito sa pagbabago o pag-uurong ng Diyos sa kanyang balak na paggunaw sa Ninive. Kung maalala niyo po, no, ayaw ng Diyos na gunawin ito, pero nagbigay siya ng babala na kapag hindi nagbago ang mga taga-Ninive ay gugunawin niya ang Ninive, at hiningi niya ang tulong ni Propeta Jonas para ipahayag ito sa mga taga-Ninive. At nakinig naman ang mga tao sa Ninive. So, kaya nga kahapon ay ang hari mismo ay nag-utos na lahat ay dapat mag-ayuno, magsuot ng sako at bilang tanda ng paghingi ng tawad sa Diyos. At ngayon po, sa kwentong ito ay iniurong na nga ng Diyos ang, kumbaga, nagbago, no, ang plano ng Diyos. Hindi niya nagugunawin ang Ninive. Pero ito naman ay ikinagalit ni Jonas. No? Kaya nga tinatanong ko po kayo, no, ano po ba ang nararamdaman ninyo kay Jonas? Tama ba yon na magalit siya dahil hindi na itinuloy ang paggunaw? Ano ba? Sasang-ayon ka ba kay Jonas na sa kanyang nararamdaman? Nakaka-relate ka ba kay Jonas? Kasi para bang gusto ni Jonas na itinuloy niya. Pero sabi nga dito, una pa lang, alam niyang mabuti ang Diyos, alam niyang matyaga ang Diyos, punong-puno ng pag-ibig. Kaya ayaw niya nang gawin yung pinagagawa sa kanya ng Diyos. Pero ito nga po, no, ano ba? Tama ba at dapat na magalit si Jonas dahil lamang nagpakita ng pagkahabag ang Diyos sa mga taga-Ninive? Yung bang pakiramdam niya na siguro parang nasayang ang kanyang pagod. Eh, di ba, kung anong klaseng pag-iisip meron si Jonas para ikagalit niya na naligtas ang mga taga-Ninive. No? Parang nahirapan lang din po ako na intindihin itong nararamdaman ni Jonas. Kasi ito, kung tutuusin, kung siguro noon, no, kung mayroon ng mga salita na depression, ito siguro yung nagpapadepress kay Jonas na parang hindi justifiable na ma-depress ka dahil lamang iba yung inaasahan mo na mangyari, na gagawin ng Diyos sa buhay mo o sa buhay ng ibang tao.
Yeah, yun karamihan, no? Pero pasintabi po, pero may mga tao na nauuwi sa anxiety, sa depression, dahil lamang hindi rin nila maunawaan ang nangyayari sa kanyang paligid. O sadyang iba nga talaga ang kanilang inaasahan na dapat gawin ng Diyos sa mga tao o sa buhay mo. Kasi tanong ng Diyos sa kanya, ano bang ikagagalit mo? No, Jonas? Yung pagkamatay ng halaman, ikinagalit niya. Pero yung maligtas ang mga tao, ikinagalit din niya na dapat nga matuwa siya. So, kasi maraming dahilan para maging masaya at matuwa na lang siya. Pero mas pinili niya na magkaroon ng ganitong damdamin na nagpalungkot at isipin niya na mamatay na lang kaysa mabuhay. So, tingnan din natin mga kapatid, no, na suriin natin na mabuti yung ating mga nagiging attitude. Kasi parang nagtantrums lang itong si Jonas, no, nagalit sa Diyos dahil lamang doon sa pagbabago. Kasi nga, sinasabi din dito na mahalaga sa tao o mahalaga ang tao sa Diyos. At gagawin niya ang lahat para ito ay maligtas, mapagbago ang isip, dahil nga sa laki ng kanyang pagmamahal sa tao. Yun sana ang mas makita natin. No? May mga gusto tayo na mamatay, mawala sa mundong ito, pero ang Diyos lahat kasi ay binibigyan niya ng pagkakataong mabago at mapagbago. No, mas ikinalungkot, sabi nga, no, nakakatuwa din dito, mas kinalungkot din niya yung pagkamatay ng halaman o kaysa sa tao. Mas nagiging mahalaga sa atin ang halaman, ang hayop, kaysa sa buhay ng tao. O nawa, patuloy po natin na mapagnilayan ito at kung sakaling kayo po ay katulad ni Jonas na mayroong pinagdaraanan, nade-depress, suriin niyo po na mabuti ulit kung worth it ba na mapaglaanan niyo ito ng panahon o mas piliin niyo na lang na maging masaya sa mga nangyayari sa ating paligid. Meron po mga kaguluhan ngayon, no, na sa bansang Israel, naririnig na naman natin na may mga pagsabog, no? So, at mga tao doon natatakot, di alam kung ano ang mangyayari, no? Mga bata nagugutom. So, ipagdasal natin sa Diyos, no, na magkaroon din na magpakita ulit ang Diyos ng habag at magpadala ng mga tao na magpapaalala sa kanila, lalo tigit sa mga nambobomba, no, mga nagpapasabog, na mabago din ang kanilang puso at isip at mas pakinggan ang tinig ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.